Sabihan po natin ang ating katabi na good morning. Masaya akong narito ka, kapatid. <clears throat> Ayan po. Sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral sa Westminster Short Catechism, dadako po tayo ngayon sa ikaapat hanggang ikaanim na tanong. At ang sagot po nito, ito ay para ituro sa atin kung sino ang tunay na Diyos upang ang tao ay sumamba sa tunay na Diyos at hindi sumamba sa mga Diyos-Diyosan. So tatalakayin po natin ngayong araw yon. Um, nawa ako po ay inyong um, samahan sa ating pag-aaral na ito. So first, ang ikaapat na tanong sa Westminster Shorter Catechism ay, ano ang Diyos? Ito ay actually typical na tanong sa ating lahat. Pero tayo po ba ay nalalaman po ba natin ang tunay na kasagutan? So ngayon, ating pong pag-aaralan mabuti nang may kasagutan ang mga tanong na ito. So ano ang Diyos? So ang sagot po dito sa tanong na ito, ang Diyos ay espiritu, walang hanggan at hindi nagbabago sa kanyang kalikasan, karunungan, kapangyarihan, kabanalan, katarungan, kabutihan, at katotohanan. God is a spirit whose being, wisdom, power, holiness, justice, goodness, and truth are infinite, eternal, and unchangeable. So this question is about the existence of God. The answer to these questions naman is the testimony that there is no other God. So ngayon po, ating pong isa-isahin ang mga kasagutan sa tanong na ano ang Diyos. Ang unang sagot sa tanong na ano ang Diyos ay ang Diyos ay Espiritu. Makikita po natin yan sa mga kasulatan, sa Biblia. Makikita natin yan sa John four, verse twenty-four, nasasabing, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya dapat sumamba ang tao, sumamba po tayo sa Diyos sa katotohanan. Bawal tayong actually uh, gumawa ng kahit anong Diyos-Diyosan o rebulto dahil ang Diyos ang simula at wakas. Siya lang ang Diyos at wala nang iba pa. Amen? Amen. Sabi din po dyan sa Deuteronomy, Deuteronomio chapter four verse thirty-five, ang mga pangyayaring ito'y ipinakita niya sa inyo upang maniwala kayo na si Yahweh ay Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. Sinundan din po yan sa Isaiah chapter forty-four verse six. Ang sabi ni Yahweh, ang hari ay tagapagligtas ng Israel, ang makapangyarihan sa lahat.
Ako ang simula at ang wakas, walang ibang Diyos maliban sa akin. So makikita po natin, no, mismong kasulatan ang siyang nagpapahayag kung sino ang Diyos. Kaya po gano'n na lang kahalaga, kung, pa, kung uh, gano'n na lang po kahalaga ang ating pagnilay-nilay na basahin ang Biblia. Amen po ba? Kaya napakapalad po natin na tayo ay mayroon tayo a chapter a day kung, kung saan tayo po ay araw-araw na pinapakain ng mga salita ng Diyos upang na, lalo pa tayong lumalim at makilala pa natin siyang lubos. Amen? Amen. Kaya bawal sumamba ang, ang tao sa mga bagay, bagkus ang dapat pagtuunan natin, mga mananampalataya, ng pagsamba ay ang Diyos lamang at ang mga bagay ang susunod sa ating buhay dahil ibinigay ng Diyos sa tao ang lahat ng kanyang ginawa. Ikalawang sagot po sa tanong na ano ang Diyos ay ang Diyos ay buhay na walang hanggan. Ang Biblia ay saksi na ang Diyos ay Diyos na buhay na walang hanggan. Sabi po sa Awit chapter ninety verse two, wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang, hindi mo pa nalilikha itong buong daigdigan, ikaw noon ay Diyos na, pagkat ikay walang hanggan. Sinundan po sa Malakias chapter three verse six, ako si Yahweh, hindi pa kayo lubusang nalilipol, sapagkat hindi ako nagbabago sa aking pangako. Amen. Isa pa po sa Exodus chapter three verse fourteen, sinabi ng Diyos, ako'y si ako nga. Sabihin mo sa mga Israelita na sinugo ka ng Diyos na ang pa- pangalan ay ako nga. Kaya ang tao ay dapat sumamba sa Diyos lamang na ito ay um, sumunod sa kanyang mga utos upang mamuhay para sa mga dahilan, para sa kaluwalhatian niya. Ito po yung mga dahilan uh, kung bakit niya nilikha ang mga tao. Ano po ba nga ang pinaka-purpose natin? So ang mga dahilan ng, ng Diyos kung bakit niya nilikha ang tao is upang sumamba sa kanya lamang. So ang tao ay nilikha para magbigay puri at magpasalamat sa Diyos, upang sumunod sa kanyang utos. Bahagi ng layunin ng mga tao na mananampalataya ang mabuhay ayon sa kanyang kalooban. Upang mabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos, ang buhay ng tao ay dapat magpakita ng kabutihan at kadakilaan ng Diyos. So dapat po kung ano yung um, katangian ng Diyos is nakikita po sa atin. At dahil yun ang dahilan niya kung bakit niya tayo nilalang. Amen? Kung ano yung pinaka-purpose natin sa mundong ito. Punta po tayo sa ikatlong sagot sa tanong na ano ang Diyos.
Ang Diyos ay karunungan ng Diyos na walang katapusan. Makikita po natin ang isang katunayan sa Awit chapter one thirty-six verse five. Itong kalangitan kanyang ginawa ng buong kahusayan, pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Samahan niyo po akong basahin sa Kawikaan chapter four verse nineteen. Ang daan ng masama'y pusikik ng kadiliman, ni hindi niya makita kung saan siya nabubuwal. Kaya ang mga tao ay hindi maaaring maging mayabang sa harapan ng Diyos, sa kung anumang meron tayo sa ating mga sarili, sapagkat ang lahat ng tao ay dahil sa karunungan ng Diyos. So wala po tayong maipagmamayabang. Alam po natin yan. Palagi tayong nire-remind ng mga awitin at papuri sa Kanya, di ba po yung awiting biyaya? So makikita natin doon na ta- wala tayong maipagmamalaki kung ano mang meron tayo sa, sa araw na to, maging sa buhay natin, kung anong-anong mga ari-arian meron tayo, lahat yon ay nanggaling sa Panginoon. So dapat wala po tayong um, ipagmayabang sa kahit kanino man. Amen? Yan. Dahil dito, ang tao ay dapat magpasalamat sa Diyos at sikaping lumapit sa Diyos para sundin ang kanyang kalooban. At nararapat na ang tao ay hindi magreklamo sa Diyos sapagkat hindi kulang ang kanyang karunungan para ingatan ang kanyang buong nilikha. Kung minsan tayo po ay uh, nagko-complain sa Panginoon, hindi po ba? Kung minsan darating tayo sa punto na uh, magpapat-, matat-, mapapatanong tayo sa mga nangyayari sa ating buhay. Bakit ganito? Bakit nangyayari to? Pero ang totoo niyan, hindi, hindi kailanman um, nagkulang ang Panginoon, ang kanyang biyaya sa atin. Hindi siya kailanman nagkulang ang karunungan sa atin kung paano uh, malampasan ang mga bagay-bagay sa na pangyayari sa ating buhay. Kung kaya naman, mainam na alamin natin kung ano at sino ang Diyos sa ating buhay sa pamamagitan ng ating Biblia, sa pagninilay-nilay nito bawat araw. Amen? Ang ikaapat na sagot sa tanong na ano ang Diyos ay ang kapangyarihan, karunungan, kabanalan, katarungan, kabutihan at katotohanan ng Diyos ay walang katapusan. Amen. Kaya sinabi sa aklat ng Awit chapter eighty-nine verse six, sabay-sabay po natin basahin. O Yahweh, makapangyarihan sa lahat, sinong kapares mo doon sa itaas? Mga nilalang doon sa kalangitan, kay Yahweh ba sila ay nagpa-, maipapantay?
Ano pong kasagutan dito? Wala. Walang ibang Diyos ang makakapantay o katulad ng ating Diyos. Amen? Dahil dito, dapat nating sikapin, uh, mamuhay para sa karunungan, kabanalan, katarungan, kabutihan at katotohanan upang magtagumpay sa lahat ng problema sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. So, lagi tayong babalik sa Diyos. Lagi tayong um, magre-rely sa Kanya. La- sa lahat ng ating gagawin, sa lahat ng ating um, problema, um, sitwasyon, lagi lang tayong babalik at babalik sa Panginoon. Amen? Tangi sa kapangyarihan lamang niya dahil ito ay patunay ng Biblia na wala tong katapusan. Amen. Tayo po ay dadako sa ikalimang uh, tanong sa Westminster Shorter Catechism. Ang tanong ay, may iba pa bang Diyos? Is there more than one God? So ang sagot po dyan is, iisa lang ang Diyos. Siya ay buhay at tunay na Diyos. There is only one God, that the living and true God. So this question is to make us know that there is no other God, that there is no equal to Him, no other being worthy of worship, and no other God besides Him. Therefore, we must not make gods in the form of statues or idols from any material, for this cannot see, hear, or act. Instead, we must put our trust, our faith, our worship in the one true living God who reigns forever. Amen? Basahin po natin sa Deuteronomy chapter four, verse thirty-five, verse thirty and verse thirty-nine. Sundan po sa chapter six, verse four. Ang mga pangyayaring ito, ipinakita niya sa inyo upang maniwala kayo na si Yahweh ay Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. Verse thirty-nine, dahil dito, tandaan ninyo at huwag kalilimutan na sa langit at sa lupa'y walang ibang Diyos liban kay Yahweh. Chapter six verse four, pakinggan mo, O Israel, si Yahweh na ating Diyos, ang tanging Yahweh. Amen. Basahin din po natin ang First Corinto chapter eight verse four. Kaya nga, tungkol sa pagkain iha, inihandog sa Diyos-Diyosan, alam natin ang mga Diyos-Diyosan ay larawan ng mga bagay na di totoo at alam natin iisa lamang ang Diyos. So makikita po natin, ang kasagutan ay tanging nasa Biblia. Amen? Ang Biblia ay nagpapakita tungkol sa nag-iisang Diyos. It testify who truly God is, di ba? So, um, muli, inaanyayahan ko lahat na patuloy tayong i-encourage ang bawat isa na magbasa ng, ang, ng Biblia araw-araw upang um, makita natin ang katotohanan lubos na pinapakita sa atin ng Panginoon. Amen. Ika-anim na tanong sa Westminster Shorter Catechism, ilan ang katauhan ng nag-iisang Diyos? How many persons are there in one God? In the one God? So ang sagot po, may tatlong persona ang Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ang tatlong persona ang bumubuo sa nag-iisang Diyos. Sila ay iisa sa diwa, pantay sa kapangyarihan at kadakilaan. So there is only one God existing in three persons: God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Same in substance, equal in power and in glory. So this question, uh, how many persons are there in one true God, is about the mysterious nature or attributes of God, guiding us, His people, to draw near to the perfect God. The answer to this question teaches us about the mysterious nature of God through three truths. So, tingnan po natin, isa-isahin po natin. Ang unang saksing sagot sa tanong na ilan ang katauhan ng nag-iisang Diyos ay ang Diyos ay may tatlong persona, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Sinabi ng Diyos nang likhain niya ang tao sa aklat ng Genesis chapter one verse twenty-six. Sabay-sabay po natin basahin. Ngayon, nilikhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ano po ang napapansin niyo doon? Ang ginamit niyang pronoun is atin. Atin. Di ba? So, yon. At pagkatapos, kumain si Adan at si Eva ng bunga ng nagbibigay ng kaalaman ng mabuti at masama. Ah, sinabi ng Diyos sa Genesis chapter three verse twenty-two, basahin po natin. Katulad na natin ngayon ang tao, sapagkat alam na niya ang mabuti at masama. So makikita po natin dito, kaya ay sinaksi ng Diyos na siya ay tatlong persona. Ito ay Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Maging po sa mga example, sa, maging sa mga uh, scenario sa Biblia, makikita po natin doon kung paano inihahayag at pinapatunayan na ang Diyos ay ta- may tatlong persona. Maging sa New Testament, habang tumatanggap si Jesus ng bautismo, ito po, ang Diyos ay tatlong persona at pinak- pinakita ang kanilang tatlong personal na pagkilos sa mga tao. Makikita po natin yan sa Mateo chapter three, verses sixteen to seventeen. Sabay-sabay po natin basahin.
Nang mabautismuhan si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig, nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumab- nagbababang parang isang kalapati at dumapo sa kanya. seventeen, at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Amen. So sinabi din sa ni Jesus sa Mateo chapter twenty-eight nineteen, "Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo." Maging sa benediksyon ni Apostle Pablo sa Second Corinthians chapter thirteen verse thirteen, makikita natin doon na sinabi niya, "Nawa sumainyong lahat ang kagandahang loob ng Panginoong Hesu Kristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng Espiritu Santo." So nakikita po natin, no, at nagpapatunay na ang Biblia ay saksi sa mga sa tatlong persona ng Diyos. Sapat na po ito na mapatunayan ng Biblia na tama po ang ating doktrina. Amen? Pangalawang saksi sa sagot na, na saksing sagot sa tanong na ilan ang katauhan na nag-iisang Diyos ay ang katangian ng tatlong persona ay hindi isa. Sabi sa Juan chapter one verse two, kung makikita niyo po, napapansin niyo, ang aking mga sagot ay base sa Biblia. Dahil doon lamang po talaga tayo kukuha ng kasagutan. Amen? Basahin natin, sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Ganon din sa Filipos chapter two verse six. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinapa, ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. So dito, nagpapakita na ang tatlong persona ay hindi isa, sila ay tatlo. Ito naman po yung pangatlong saksing sagot sa tanong na ilan ang katauhan ng nag-iisang Diyos ay ang kapangyarihan at kaluwalhatian ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo ay pantay. Amen. So ipinahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ni Juan, makikita po natin yan sa verses seventeen, uh, verse five, sinabi niya po doon na, "Kaya, Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang sanlibutan." Kaya ang tatlong persona ay pantay sa pagkilos. Yung, um, yung activity, pantay-pantay silang kumikilos. At pagtanggap ng kaluwalhatian is dapat pantay-pantay din sila sa pagsamba at handog ng mga tao. So kapag po tayo nagpupuri, di ba po? Kapag tayo ay nananalangin, nagbabasa ng Biblia, lagi po nating inaanyayahan ng Banal na Espiritu na gabayan tayo sa bawat uh, babasahin natin, maging sa mga panalangin natin, di ba po? So, tandaan po natin na ang doktrinang ito, doktrina ng tatlong persona, ay ang pinakamahalagang uh, sa doktrina ng Kristiyano. Ang persona ay iba-iba, pero pantay na tatanggap, na tumanggap ng kaluwalhatian. Ayan. So, ayan po. Ngayon po, sa aking conclusion, ang Biblia ay saksi na ang Diyos ay Espiritu. Siya ay buhay na walang hanggan. Inihayag rin na ang kanyang karunungan, kapangyarihan, banal, katarungan, kabutihan at katotohanan ay walang katapusan. So mga kapatid, kahit hindi natin nakikita ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga pisikal na mata, maaari natin siyang makita sa pamamagitan ng Biblia. Amen? At ating tanggapin ang Espiritu Santo para sa pagsamba at paghandog sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesus, sapagkat ang pagkilos ng tatlong persona, ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo, ay makapangyarihang walang katulad, nag-iisa at wala ng iba. Nararapat na tumanggap ng papuri at kaluwalhatian at magbigay gantimpala sa atin. So ngayon pong umaga, sa ating pong um, pananalangin, sa ating paglapit sa ating Panginoon, napakahalaga na malaman natin kung ano ang kasagutan sa mga katanungang ito na ano ang Diyos, ilan ang katauhan ng ating nag-iisang Diyos, maging ang tanong na ilan ang Diyos. Ngayon, um, sa ating paglapit sa Panginoon, nais kong um, buksan natin ang puso natin, ihayag natin sa Panginoon kung sino siya, kung ano ang posisyon niya sa buhay natin, na siya ang nag-iisang Diyos at wala nang iba. Amen po ba?